Ayan. Meron kaming tinutulak. Oo, yung ha? <laughs> Doon, doon.
Oh,
Doon. Hop, yeah. Ay, abangan mo, baka may hahalughog.
Wait, meron talaga. Yung mangga. Tsaka itong red, bro, oh.
Ah, bukas.
Ito.
Yun, oh.
Oh, sige. Di kasama ata yung mangga eh.
Sige.
Yung kanin buo na yung
Ito, kasama to.
Anong bagyo sinasabi natin kaya na lang?
<laughs> Ito. Di ba kasama to? Wala mang yelo. Wala, hindi kasama.
Wala naman yan. Para dapat to sa tubig talaga yan.
Eey!
Gusto ata nila ng mangga.
Oo nga.
Magdala na lang. May push cart naman eh.
Oo, dali mo na yan.
Ito, bag daw. Nagdala.
Ay, inspection yata yan.
Bro,
Oh, safe talaga dito kasi in-inspection talaga yan. Mga masisipag na guard. Baka may alak. Ah, pag ganyan alak.
Hindi, yung iba po talaga naglalagay.
Ah, ganun.
Opo.
Kaya, ano?
Kahit kung saan, pinapadaan ko.
Oo. Ayan, dito, dyan, dyan, dyan binili, sa loob.
Okay.
Sa loob yan.
Bag na lang.
Thank you po.
Okay. Welcome. <clears throat> Ito yung mga kariton na ginagamit sa garn.
Bro, kaya ka pa, bro.
Pwede ba kami sumakay dyan?
Pwede pa, di naman siya mabigat. Ito mo, try mo ito lang.
Hindi nga, kasi tulak-tulak lang yun. Hindi naman talaga yung mabigat eh.
Ang hirap yung maniobra na ito ah.
Ah!
Gamitan ng pwersa eh.
Iliko mo na lang kasi ng maayos.
Baliw, wala nga to. Hindi naman umiikot yung gulong na ito eh.
Kailangan may wave pa.
Oo.
<laughs> Yan. Lumiliko. <laughs> Lumiliko sa ibang lugar ah.
Gutom na ako.
Ayan na yan. Ako, busog pa nga ako sa mangga.
Oh, naligo na sila eh.
Saan?
Oh, wala sila oh eh.
Ligo na sila?
Baka nagpalit.
Ay, hindi. Sa pangalawa pala sila. Dito pala tayo. Dito. Bakit? Sa pangalawa sila eh. Pangalawang layer sila eh. Yun sila.
Tubo mo.
Ibig sabihin, hanggang ito, hanggang, ay, hanggat nila kunin, dito lang to.
Oo.
Yan, dyan, dyan. Dun.
Hindi, pag ganyan siya kasi pag pinaharap doon, mahulog siya. Pagkain, kuhanin na daw.
Dapat pala eh.
Sarado na yung tindahan, lalabas ulit tayo.
Ah, ganon?
Para bumili. May pera ka bang, may pera binigay sa'yo?
Andun.
Saan? Wag mo, i-stay mo lang. Ang kulit naman ito eh.
Dad, yung gamit mo dad dito.
Wala pa naman preno yan.
Gamit mo dito.
Lagay mo dito to.
Para di ka mahirapan magbuhat.
Wala preno.
Sana, dinala yung bag ko, di.
Tara, girl.
Wala pang ginawa. Pag nabasa ako, basang sisiw na ako.
Yakapan na lang, pwede na yan.
<laughs> Kawawa naman si Daddy.
O, go. Yusin mo bro, ah. Bobo ka. Bakit dyan? Paano mo yan ibababa dyan?
Ah! <laughs>
Sige. <laughs> Sige, paano mo yan ibababa dyan?
Voila! Magandang ano to, training.
Bigat.
Boulder exercise.
Asan yun dun?
Oh. Baybayin lang natin yung kalsada, makarating tayo doon.
Imbis na magpalamig, pinapawisan ako eh.
Nasa resort na tayo, yung bote bakal pa inaasikaso nyo.
Oga.
Saan yan, Dad? Baka kailangan na natin ito itawid dito. No?